Habang ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad, patuloy din ang pag-usbong ng mga modernong pamamaraan ng pagbabahagi ng mga impormasyon. Ngayong nasa digital age na tayo, nagiging digital na rin ang pag-promote at pag-advertise ng mga produkto at serbisyo ng mga negosyo sa pamamagitan ng mga websites at iba't ibang social media platforms. Gayunpaman, madami pa rin gumagamit ng traditional na printed materials sa pag-deliver ng mahalagang mensahe. Mula sa mga business cards, flyers, newsletters at brochures hanggang sa mga tarpaulins, stickers at signages, ang mga nakaprint na materyales ay nag-offer ng isang tangible representation ng inyong brand na maaaring makakuha ng atensyon at mag-iwan ng isang pangmatagalang impresyon sa mga potential na customer. Dahil sa taas ng printing demands, patok pa din ang mga printing shops na isa sa mga identified sector na tinutulungan ng DOST sa ilalim ng SETUP. Ang ahensya ay tumutulong sa pag-upgrade at pagpapabilis ng produksyon gamit ang mga machines at equipment kasabay ng pagpapaganda sa mga quality ng kanilang mga produkto. Sa second episode ng DOST1 Siglat Docuseries, ating papasyalan ng isang printing business sa syudad ng Dagupan, Pangasinan, ang Net Atlas Printers Plus Printing Services. Isa lamang sila sa mga printing businesses na natulungan ng programang SETUP ng DOST na kung saan nakatanggap sila ng LED UV print and cut inkjet printer para sa mas mabilis na produksyon at mas magandang kalidad ng produkto. Tara at ating alamin ang Inknovative Progress ng Net Atlas Printers Plus Printing Services.
Hello mga kagham, ako nga pala si Nelson Morales and she is my wife, my beautiful spouse.
And I am Cheryl Morales, and we are the owners of Net Atlas Printers Plus. Actually, we started in Bonuan Gueset, still in Dagupan City po ito. We started with a small printing shop. So ito po yung we do computer rentals, printing of documents. We also have gaming, pero the demand kept growing. Some people were asking for printing of tarpaulin, printing of a lot of stuffs po, like mugs, t-shirts, etc., etc. So, we decided to look for a bigger space. Ang dati namin pangalan, to give you a more detailed po na regarding our business, Net Atlas Internet Cafe.
Bakit po Atlas? Siguro para magkaroon kayo ng idea, no? The net itself is given na po, ano, internet. Pero yung Atlas, at Leti Aler Salon. Kasi galing po kami sa Leti Aler Salon, second floor. Ito po yung salon ng mother ko sa Bonuan. So originally, ang plano lang po talaga namin, mag-provide lang po ng service sa mga waiting clients. Waiting kasi nagpapariband yung mga kasama nila. So speaking of reband, umaabot ng 4, 5, ganun, ganun katagal po. Nag-decide po kami na mag-change na po ng name. Gusto namin na mag-printing, mag-into business printing na po. Tinanggal na namin si internet shop pa konti-konti. Kumuha kami ng isang maliit lang na makina pang-print ng tarpaulin. Tinulungan kami ng friend na. Until habang tumatagal, dumadami pa yung mga naghahanap ng gusto namin ng ganitong size ng tarp. Eventually, we came across with gusto namin ng signages na ganito. So yung mga yon, maraming walk-ins na gano'n. Gusto namin ng mga stickers na ganito. So nakita namin yung demand, pero ang problema, wala kaming machine. And deep within my heart, ayoko na magpa-print sana sa iba kasi yung priority, hindi ka ma-prioritize eh. Parang nakikiusap ka, nakikisuyo ka.
Now, before our UV printer, ang machines namin are only tarpaulin printers. So, tarpaulin printers are less costly, but with the price comes with the quality. Hindi tumatagal yung print sa tarpaulin. <clears throat> Napapaisip kami kung bakit may mga signs na hindi naman ganon, na madaling kumupas. Mayroon mga tumatagal talaga, years. Ganon. So, maybe something is out there. Nakapunta kami sa isang exhibit. Merong expo. Ano? So, dito sa expo na to, nandun ang lahat ng bagong technology. Nandun yung mga bagong tarpaulin printers din, pero ang binoboast nila ay sobrang bilis na. So, merong mga iba na mga technology din, samot-sari na. And then we saw this, sabi nila, UV printer. Discover namin na ito pala ang pinang-print sa mga tarpaulin or other materials, sabi mong decals, stickers, na kung saan tumatagal yung ink. Kaya actually yung mga customers namin sa mga malls. So sa mga malls na ito, ang kanilang nire-require yon UV printed materials. So kapag ka ganon ang kliyente, ang hahanapin niya talaga ay UV printer. So kahit ngayon, dumadami ang aming mga kausap na malls because yan ang gusto nila. Aside from hindi madaling kumupas, Yung pangalawa, matibay siya.
Nakita namin yung need ng market. Una, pa-print kami ng ganito, ng malalaking size, may A3. Wala kaming printer na ganyan. So, nag-avail kami. Ipon ng konti, avail ng medyo maliit na machine, pang A3. Tapos, kailangan din namin ng ganito, may mugs ba kayo? So, ganun ulit, hanap kami, saan kaya tayo bibili ng mga ganitong supplies? So, yung mga pakonti-konti po. Hinahanap ni client, kaya we decided na sumunod sa need ng market. So, I think yun yung way eh. Paano kami nag-innovate? Paano kami unti-unti na nag-improve o nagdagdag sa mga services namin? Nagpapasalamat po kami, kasi napakaganda ng dinaanan namin journey with DOST. Doon pa lang, pagpasok pa lang po namin, very accommodating. Tapos, very willing ang DOST po na tulungan po kami. Kami na mga negosyante na kagaya po namin na nag-i-start pa lang.
So, ang technology na na-provide natin kay Net Atlas Printer Plus ay ang LED UV print and cut printer, no? Ito ay na-avail nila sa ating programang Small Enterprise Technology Upgrading Program ng 2019. So, ang technology na to ay may kakayahan para ma-improve yung printing quality ng ating firm. Nagkaroon sila ng additional product line on product label at isa sa pinakamagandang naging impact nito sa firm is yung na-cater nila yung needs ng mga malls na eco-friendly yung ink na nagagamit. So, walang amoy. So, na-cater nila yon. So, yun po yung nagiging client nila.
Tuwang-tuwa kami, lalo na nung makita namin itong machine na nakaset up na. Tuwang-tuwa kami in a sense na ang aming moral, no, as a shop, siyempre, boosted ito, knowing that other shops do not have this UV printer. Di namin akalain na totoo pala yon, na pwede pala kaming makaka-acquire ng ganitong klase ng makina, no? Una, high quality, and then yung kanyang cost, no? That without DOST, we can never afford, no, ang pag-avail po ng ganitong machine. So in Dagupan City, marami ang mga print shops, marami nagpiprint ng tarpaulin, but ours is different because we have this assistance from DOST and we have this UV printer.
Ako si Max Bauzon, senior graphic artist. 10 years na dito sa Atlas Printers. Nung dumating yung machine na UV, mas marami kaming nagawa. Mas compared dun sa mga ginagamit naming printers dati. Mas maganda yung output niya ngayon, maganda yung quality. Then, yun, mas marami siyang nagagawa. Thank you sa DOST, mula nung na-acquire yung machine, yung printer. Mas napabilis yung trabaho namin, mas napaganda rin.
They are printing my tarpaulin for our customers. The quality is good and the service is good.
And so we want to thank DOST kasi without their help, hindi kami magkakaroon ng ganitong machine. So, but with this machine from DOST, which is the most expensive of these machines, for those many years, niwala kahit isang kusing na interest ang ipinatong. So thank you. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay sa amin ng DOST. We became, I think, one of the best here in Dagupan because of this machine, because of this help that we had from DOST. Thank you very much.
I would like to personally thank DOST. They went beyond dun sa responsibility nila. They even call you, they even text you. Hindi po nila kami pinabayaan. Continuous ang aming communication po with DOST. Kaya po, from the bottom of our hearts, talaga po kami ay nagpapasalamat na given na po yun eh, yung magpahiram ang DOST sa mga kagaya po namin MSME, pero they went beyond doon. Na they make it a point na pag na-avail mo si machine, nagagamit nyo ba siya? Napapakinabangan nyo ba siya? Tapos nagsasuggest po sila ng market. So yun ang nakita ko pong maganda sa dinaanan po namin with DOST. Kasama mo sila sa simula hanggang na nandito ka sa negosyo na ito.
Si Net Atlas Printer Plus ay graduated na sa ating setup program noong November 2023. So natapos na yung first phase sa kanya. And we are open again for a partnership with the firm for another round of setup assistance kung meron pa silang mga upgrade, technology upgrade sa kanilang printing services. At isa sa mga ginagawa natin is para matulungan natin yung firm is we refer to our setup clients na nangangailangan ng kanilang mga product level, mga print materials, mga promo ad, na makipag-partner with Net Atlas para sa kanilang mga IEC material.
Sa inyo po na mga kagaya namin na MSME, you can seek assistance. At alam namin hindi nila kayo pababayaan. I-encourage din natin yung mga kaibigan natin na si DOST nakatulong sa business natin, ganyan po. O pwede tayo manghila ng <laughs> ibang mga kapwa natin na negosyante na gustong umangat sa negosyo, gustong umangat sa buhay, na meron pong tulong ang gobyerno natin na pwede nating silang lapitan.
Maraming salamat, DOST!
Maraming salamat, DOST!